Magandang araw sa lahat mga mag-aaral, partikular na sa mga kabataan na nakikinig sa atin. Welcome po sa ating video lesson para sa Filipino eight at ito ay ikatlong markahan na. Well then, bago tayo magsimula, uh, may pakiusap lang ako. <laughs> Hindi ko lang na-mention to sa, sa ilang mga videos ko. Paki-like, share, at subscribe na rin. Okay? Anyway, sa puntong ito, ating tatalakayin ang paksang ito. Mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Kung matatandaan natin, meron din tayong mga leksyon may kinalaman dyan. At dahil ito ay revised sa Filipino eight na last na naging discussions ko noong nakaraan, uh, I think twenty twenty, twenty twenty-one era, pwede nyo po uling panoorin yon. Siya nga pala, kumbaga parang review na lamang itong gagawin natin dahil malamang ang ilan sa atin ay mayroon pang naalala ng mga leksyon. At palagay ko, naalala naman din natin ng mabuti. Ngayon, talakayin natin. Ang mga salitang ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan sa ating mga kaibigan ay matatawag nating mga informal na salita. Alam nyo kasi, dalawa yan eh. May formal, may informal. Pagka-formal, madalas tong ginagamit halimbawa na lamang sa paaralan o dili kaya ay lalo na sa, sa mga session sa gobyerno. At minsan nga, makikita rin natin yan obviously sa mga akdang pampanitikan. Kaya nga dalawang uri yun, yung pambansa at pampanitikan. Ngayon ang focus natin dito ay ang informal na pakikipagtalastasan. At yan po ang ating paksa ngayon. May tatlong uri ng informal na, na uri ng antas ng wika. Lalawiganin, kolokyal, balbal. Ang lalawig, lalawiganin o provincialism ay mga salitang karaniwang kilala at sakop lamang ng lugar o pook na pinagmulan o pinaggagamitan nito. Mapapansin na ang mga salitang ito, bukod sa iba ang bigkas, may kakaiba pang tono ito. Makikita naman natin yon sa kung saan man sila nakatira. Halimbawa, yung mga kababayan natin sa Ilocos Region, o kaya yung mga kababayan natin sa mga sa mga lugar, halimbawa, Cavite, Laguna, Batangas, you name it. O kaya yung mga, mga kababayan natin sa Visayas at sa Mindanao rin. Mapapansin natin na meron tong diin o kaya iba yung bigkas, kakaiba yung tono, o yung tinatawag na punto.
Kumbaga, makikita naman talaga natin yan, lalong-lalo na pagka maririnig natin sila na magsasalita. Halimbawa, yung mga, mga ganitong mga salita, di ba? Yung nagpintasan sa Ilocano. Okay, yung mga, sabihin natin yung mga expression na tulad ng, ng dun sa mga, mga taga Batangas, di ba? Talagang makikita o I mean, maririnig talaga natin yung, <clears throat> excuse me, yung, yung diin o yung punto na talagang obviously na taga Batangas sila, taga Ilocos region sila, taga Mindanao, taga Visayas, you name it. Kaya nga lalawiganin siya eh, di ba? Siyempre, kung may lalawiganin, may kolokyal. Ano naman to? Ito ay mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na, na pakikipagtalastasan, ngunit may kagaspangan at pagkabulgar. Bagamat may anyong repinado at malinis sang-ayon sa kung sino ang nagsasalita. Kumbaga, ito yung mga pinaikli eh. Halimbawa, yung ewan ay na mula sa aywan, meron mula sa mayroon, at kailan sa kailan. Kumbaga, obviously naman na ito ay mga pinaikli rin. Yun lang talaga, araw-araw to eh. Kaya hindi natin talaga maikakaila na meron ding mga pinaikling salita. Siyempre, bukod sa kolokyal, may tinatawag ding balbal. Ano naman ito? Ang balbal o slang ay mga salitang hindi tinatanggap ng mga matatanda at may mga pinag-aralan noong una dahil hindi raw, hindi daw, I mean, hindi raw magandang pakinggan. Ang mga salitang balbal kasi ay tinatawag ding salitang kanto o salitang kalye o slang sa Ingles. Kaya kung maririnig natin, halimbawa, kung makakapakinig tayo o manonood tayo, halimbawa ng mga programa sa telebisyon na kung saan may ini-interview ng mga tao like yung mga kabataan. Tapos, meron silang mga, mga salita na halimbawa, yung mga nakikita nyo ngayon sa screen. Erpat, ermat, uh, ano ba, datong, marami pang iba. Sa una, talagang hindi tanggap ng mga matatanda noon. Pero dahil bahagi rin ito ng katotohanan na ang wika ay nagbabago, kailangan din nating malaman. Pero siya nga pala, meron ding tinatawag na salitang bulgar na siyempre hindi pwede tong is, uh, hindi pwede tong salitain dahil obviously bulgar nga, di ba? <laughs> At kung tutuusin, kung titingnan natin sa salitang balbal, meron itong tinatawag na palabuuan.
Ang pagkakalikha <clears throat> excuse me, ng mga salitang balbal, katulad ng pagbuo sa mga karaniwang salita, mayroon din itong pinagmulan. Una, hinango mula sa salitang katutubo. Yan yung inyong nakikita. Ayokong banggitin yung salitang yan, sorry. Pero madalas kasi, ito, literally, ang kahulugan naman talaga ay matanda. Ang ironic nga lang na yung iba, ginagawa na lamang itong pang-asar sa mga tao, which is wag, wag naman. Pangalawa, hinango sa wikang banyaga. Kaya may pagkakataon, halimbawa, secure ang trabaho ni, ni Tatang, mga, mga ganun ba? Na yun palang ibig sabihin, mga security guard pala. So, hinango mula sa salitang katutubo, hinango sa wikang banyaga, meron ding binaliktad. Halimbawa, yung salitang kotse, chikot na ngayon, <laughs> ay yung tawag, di ba? Siyempre, hindi mawawala yung mga salitang nilikha. Yung madalas kasi, maririnig din natin yan, which is, walang problema naman. Kasi aminin natin o hindi, ang wika ay dynamic talaga, nagbabago. Halimbawa, yung salitang bonsai, paeklat, ganyan. Siyempre, hindi mawawala yung pinaghalo-halong salita. Tulad na lamang ng kilig to the bones, in na in, ganyan eh. Bukod dito sa mga nabanggit, meron ding in Ingles. Paano naman itong in Ingles? Ayan. Bad trip. <laughs> Ba, ganyan eh. Naririnig ko lagi yan pagka, pagka <laughs> nainis yata o ano, na means na actually, ang totoo niyan, ang ibig palang sabihin, kawalang pag-asa. Kaya, ikaw dyan na nakikinig po ngayon, huwag kang mawalan ng pag-asa. Okay? Bukod sa nabanggit, dinaglat. Ayan. Lagi nating naririnig yan. Halimbawa na lang, S K L, share ko lang. O kaya itong, itong letra na S M B, pambihira, style mo bulok pa talaga, no? <laughs> Anyway, ganun talaga yan. At syempre, andito rin yung pagsasalarawan o pagsasakatangian ng isang bagay. Halimbawa na lamang yung terminong boga na, di ba, literal na literally eh, ginagamit yan pagka New Year. O kaya yung na ngayon, inilalarawan bilang yung parang mayroong binubuga na mga salita na hindi nararapat, whatever. O kaya naman ay yung salitang Armalite na siyempre literally baril yan eh. Pero alam niyo, alam niyo na ang ibig sabihin yan. Kung kumbaga parang yung sinasabi na sobrang madaldal yung tao, na parang Armalite kung makipag, uh, makipagdaldalan, ganun siya. Yan ang mga palabuuan ng mga salitang balbal.
Yan po ang talakayan natin para sa oras na to. At nawa meron tayong natutunan sa paksang ating tinalakay ngayon. Alam nyo kasi, aminin natin lahat, ang wika ay dynamic. Talagang nababago yan. Hindi natin yan maikakaila. Sa totoo lang, syempre sa una, hindi katanggap-tanggap. Pero dahil madalas ito ay nakatulong para maunawaan natin kung anong ibig sabihin nito o ano paman, ito'y nagagamit. Basta ito ah, makinig. Sa paggamit ng mga pananalita, maging maingat tayo sa pagbibitaw ng mga salita. Pag-isipan yan mabuti. Siya nga pala, ang susunod nating leksyon ay may kinalaman sa komentaryong panradyo at konsepto ng pananaw. Abangan po ninyo ang susunod nating talakayan. Kaya mag-aral mabuti ang lahat. Stay safe. Ingat lagi mga, mga mag-aral.